Pinadapa ng bagyong Tino ang mga bahay at pinatumba ang mga punong kahoy at poste ng kuryente sa Eastern Visayas. Yan ang umaarangkadang balita ni FMR Tacloban News Correspondent Sylvia Abadingo.
Kita sa kuhang mga video ng netizens ang mga pag-ulan na sinabayan ng malalakas na hangin na nagdulot ng danyo sa iba't ibang bahagi ng Eastern Visayas dahil sa Bagyong Tino. Sa Silago, Southern Leyte, kung saan naglandfall ang Bagyo Tino, nagtumbahan ang mga punong kahoy at mga poste ng kuryente. Nagkaroon din ng mga landslides kaya hindi madaanan ang ilang mga kalsada roon. Nasira din ang maraming kabahayan at ilang mga infrastruktura. Nananawagan naman ng tulong si Silago Mayor Remuel Honor. Pangunahing kailangan daw ngayon ng mga residente ang inuming tubig, pagkain, gamot, panandaliang masisilungan at mga kagamitan para sa isinasagawang clearing operations sa kanilang mga kalsada. Ang buong probinsya ng Southern Leyte isinailalim na sa Signal Storm number 4 dahil sa Bagyong Tino. Umabot sa mahigit 40,000 individual ang inilikas sa iba't ibang evacuation centers doon. Sa inisyal na datos ng provincial government ng Southern Leyte, dalawa ang naiulat na nawawala at isa ang kumpirmadong namatay. Isa rin ang namatay sa province of Leyte. Batay sa pagmonitor ng DSWD Field Office, pagkatapos ng Bagyong Tino, kinumpirma nito na walang kritikal na lugar ang majority sa Northern Samar at dalawang distrito ng Samar, maliban sa Guiuan, Eastern Samar, Southern Leyte at iba pang probinsya ng Leyte.
So based doon sa report, meron kaming na record na 116 na affected LGUs. More or less nasa 81% ito. But in terms of yung mga badly hit, ang na-identify natin ay yung sa Southern Leyte.
Samantala, hindi pa naman naibalik ang supply ng kuryente matapos maapektuhan ang ilang electric cooperative. May mga poste ng kuryente rin ang natumba sa lakas ng hangin. Siniguro naman ng NGCP Eastern Visayas na patuloy ang kanilang line inspection at restoration ngayong humupa na ang bagyo. Mula dito sa Tacloban City, Sylvia Abadingo para sa PRTV News, nagseserbisyo para sa Pilipino.